Gimahal o gipangga nako ang akong asawa. Apan wa nako damha nga siya ra pud diay ang maguba sa among pamilya. Maayong adlaw kanimo, D J Sam, ug sa libuan nimo ka mga followers ug viewers. Tawgan na lang ko sa pangalang Ryan. twenty-seven anyos ko, D J Sam, ug taga Malita, Davao Occidental. Nagkaila mi sa akong asawa pinaagi sa Facebook. Tawgon na lang nato siya sa pangalang Mariel. twenty-six anyos siya ug taga Abad Santos, Davao Occidental pod. Si Mariel usa siya ka estudyante. Tungod lagi sa pandemic, naundang ang iyang eskwela, D J Sam, kay nagmodule na lang sila. Unya, kay wa pa man sila face-to-face classes, nianhi una siya sa Davao City. Nagtrabaho siya isip cashier. Unya, D J Sam, nagkita ming duha ni Mariel, adlawng Domingo kadto. Timing sab nga rest day nako. Sa Samal ko ato na assign, D J Sam, sa akong trabaho. First met namo, kalit naman hinuon nga nikusog ang bundak sa ulan. Nagkaproblema ko, D J Sam, kay di ko makauli sa Samal. Baha man kaayo tungod sa kakusog lagi sa ulan. Niana si Mariel sa ako a D J Sam nga didto na lang daw ko matug sa iyahang boarding house. Ugma na lang daw ko mopauli. Kabaw mo, D J Sam, medyo nakulbaan baya ko. Kay dako kaayo kog respeto sa iyaha, isip akong girlfriend. Sa tinuod lang, bisan ganig kamot niya, wa ko gagunit, D J Sam. Unya, didto agyud ko nakatug sa iyang boarding house. Naa gyoy nahitabo sa amo ato nga time. First met namo ha, nag-ana-ana na dayon mi. Syempre lalaki baya ko. Wa gyud ko kapugong sa akong gibati. Niana sad ko niya nga karon nga duna na may nahitabo sa atoa, ay kabalaka kay seryoso ug higugmaon ta ka. Tuod man, hinay-hinay na sad ko nga ga-support sa iyahang pag-eskwela, D J Sam. Hangtod sa niabot ang punto nga miingon ako niya nga ako na lang ang mugasto tanan sa iyang pag-eskwela. Nilabay ang duha ka buwan, D J Sam, sa among relasyon. Wa ko magdahom nga mabuntis diay siya dayon. Tingala lang ko nga sige naman siya kasuko sa ako ah. Sige naman siya saputon. Buntis na diay. Og tungod sa kahadlok niya sa iyang mga ginikanan, kay nag-eskwela palagi siya, gitago namo ang iyang sitwasyon sa iyang pamilya, D J Sam. Kung mabal-an man gud sa iyang mga ginikanan nga buntis diay si Mariel, sigurado gyud siya nga makauli sa ilaha. Tuod man, D J Sam, doble gyud ang akong paningkamot ni adto nga time kay buntis lagi ang akong partner. Hangtod sa nanganak na lang siya, diha na nakahibaw ang iyang mga ginikanan. Kay nag-my day man ko, D J Sam.
Gipatawag mi sa iyang ginikanan nga papaulion sa ilaha. Istoryahon lagi daw mi about sa among kahimtang. Abi ninyo, D J Sam, pertig yung sukua sa iyang mga ginikanan sa akoa. Apan ako, wa ko mahadlok. Kay nagseryoso man ko sa ilahang anak, D J Sam. Unya, giingnan ko sa mga ginikanan ni Mariel, D J Sam. Kinahanglan daw na akong pahumanon na sa pag-eskwela ang ilang anak. Nagsaad sad ko sa iyang mga ginikanan nga pahumanon jud nako si Mariel. Nilabay ang usa ka tuig, second year college na ang akong asawa. Diha na sad nako nahibaw-an ang tinuod niyang batasan. Di na sad ko niya ipaadto sa akong mga ginikanan, D J Sam. Kay kung mobisita ko sa ako ang mama ug papa, masuko man siya. Kung muuli ko sa balay, di ko niya pasudlon. Ipatug lang ko niya sa gawas, D J Sam. Usahay gani no, ipadulog ko niya sa iro ug iring sa gawas. Timing nga hapit siya mahuman sa second year college, D J Sam. Misamot ang iyang batasan. Abi ninyo sa kalayo sa Malita og Kaburan, ginahatod sundo nako na siya. Four hours ang biyahe sa motor. Ginabaliwala ko lang na. Perting layo ah. Tungod kay lagi, gusto gid nako makahuman siya sa iyang pagtuon. Honor student pod si Mariel, D J Sam. Mao nang ginaantos sad nako matag adlaw, mahatod lang siya sa eskwelahan. Bisag wa ko'y paniudtuhay, D J Sam, okay lang. Basta siya, dili lang pud siya mapasmo. Bisag alas dose sa tungang gabi, ginasundo gihapon nako na siya. Og pagka third year college niya, D J Sam, dako na gyud kaayo ang iyang kausaban. Murag di naman kanhing Mariel nga akong nakaila. Pakaulawan naman ko bisan sa kadaghang tao, D J Sam. Bisan pagwa ko'y sala. Iya gyapon kong pakaulawan. Pero giantos nako ang tanan kay naa mi anak. Gusto na sad kay na akong mubiya, D J Sam, pero maluoy ko sa bata. Usahay maghilak na lang ko pinatago, D J Sam. Di lang nako ipakita sa akong anak. Dunay usa ka time ana ha, nasuko siya. Kay dugay daw ko nag-uli. Syempre, dugay ko nag-uli ato nga time kay namasahero man ko. Para naa siya'y allowance sa pag-eskwela, D J Sam. Gipit sad ko ato kaayo nga time. Ug tungod sa iyang kalagot, gipanglabay niya ako mga gamit sa kalsada. Unya, gipangsunog niya ang mga importanteng gamit sa pagpanarbaho. Nakakita jud tanan ang mga silingan, D J Sam. Pati gani ang iyahang uyuan nga pastor nakakita. Gitambagan siya sa iyang mama ug papa. Apan di siya maminaw, D J Sam. Gisultian ko sa akong mga paryente, D J Sam, nga biyaan na daw nako ang akong asawa. Naghugo daw ko tungod sa pagpaningkamot para lang makaeskwela siya. Unya mao na iyang trato sa akoa. Murag iro, D J Sam. Tuod man, nilakaw ko, D J Sam, sa among panimalay.
Nibalik ko sa dati na kong amo dinhi sa Davao City. Unya, ginay-hinay na sad nako siya og wala sa akong hunahuna. Three years na ming wa sa akong asawa, D J Sam. Pero ga-text gihapon siya sa akoa. Gusto daw niyang makipagbalik sa akoa para daw mabuo ang among pamilya. Pero natagam naman gud ko, D J Sam. Basin unya kung magbalik ming duha, mas mulala pa ang iyang buhaton sa akoa. Maunang mamalihog na lang ko sa imong mga followers ug viewers, D J Sam. Unsa ba jud ang angay nakong buhaton? Balikan ba nako si Mariel o tama na? Palihog kay ako nang pambasahon ang inyong mga tambag sa comment section. Imong follower, D J Sam, Ryan.